Nasa kabilang linya po natin ang uh, maituturong din po nating haligi po sa sektor po ng agrikultura, ang Pangulo po ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated o P C A F I, si uh, Ginoong Danilo Fausto. Magandang uh, umaga po, Sir Danny. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three. Drew Nacino po at John Ibañez. Sir Danny.
Morning, sir.
Magandang umaga, Drew at uh, John, at sa inyong mga tagapakinig. Uh, thank you for having me.
Po. With your indulgence, ha, unahin ko na tong katanungan ko. Baka kaya lang, ha, nasa iyo po ako sasagutin mo o hindi.
Baka
Ah. Okay lang bang tawagin ka naming Mister Pastillas? <laughs>
ang
Biro lang, pinagagaan lang namin ha, kasi medyo mabigat itong susunod na katanungan eh.
matamis kasi, uh, masarap yung pastillas eh.
<laughs> Alright.
Or, opo, Sir Danny, uh, kanina, although nabanggit ko na, do you agree or disagree dito sa mga binanggit po? Of course, sa sektor po ng agrikultura, dito po sa katatapos lamang po na ikaapat po na SONA ni uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos?
Uh, isa-isahin natin, uh, Drew, yung mga highlights, no, sa agriculture sector. Number one, uh, masaya tayo na merong dalawampung piso, may twenty pesos na bigas uh, na para sa mahihirap, sa mga uh, senior citizen at P W D, no?
Gas. Hmm.
Pero ako'y nababa, ako'y nag-aalala kung kayang i-sustain talaga, no? Kasi uh, kung ang N F A, kasi N F A nagbebenta niyan, uh, ay bumibili ng eighteen pesos to twenty-four pesos ng palay. Pagka kinonvert mo yan uh, sa bigas, nasa thirty to thirty-four pesos ang cost ng N F A. So we will we can say that at least ten piso per kilo ang subsidy ng gobyerno. Kung pinag-uusapan natin eh mga sampung milyon, for example, ang senior citizen, P W D, tsaka poor people, yung marginalized.
Mm. Mga indigent, oo.
Uh, so we're talking about ten million for one kilo. Kung siya bibigyan mo ng limang kilo per, for every Friday, makabibili sila limang kilo, we're talking of five hundred million pesos subsidy per week or two billion a month. Uh, Eh ngayon, palalawakin pa nila yan. Sinama nila yung minimum wage earner, papalawakin pa pati mga farmers. Uh, baka hindi masustain dahil sa masikip na yung fiscal, yung fiscal space natin. Marami tayong budget deficit, marami tayong pangangailangan sa iba, sa flood control and everything, no?
Opo.
Uh, uh, baka hindi masustain. So, uutang ka para masustain mo yan. Utang ng utang. We have about one point five trillion deficit last year, no? Uh, ayun, pinat, uh, tinakpan natin yan. Sigurado, uh, at least utang yan, uutangin para mapagtakpan.
Mm.
Now, ang epekto naman yan, uh, merong, uh, in a sense, nagkakaroon ng epekto sa mga traders. Binibili ang palay. Ngayon, sa Nueva Ecija, sa amin, ten pesos to eleven pesos per kilo ang palay. Eh, so kung may ang average sa uh, uh, harvest mo dyan, four thousand kilos per hectare, so forty mil ang makukuha mong revenue. Ang puhunan na magsasaka, sesenta mil sa hektarya.
Lugi pa.
So lugi sila. Apat na buwan sila nagtatanim. So mababaon sila.
Mm.
So sabi naman ng presidente, eh, winawarningan niya yung mga traders, no, na mag magsasamantala. Ang suggestion ko siguro ay magkaroon ng floor price. For example, eighteen pesos. Any trader who buys below eighteen pesos, eh, i-charge mo na economic sabotage. Kasi yung mga traders naman, binebenta naman niya ng thirty-eight to forty-two pesos.
Mm-hmm.
Yung regular mill rice is thirty-eight.
Wow.
Ang uh, well-milled nasa forty-two.
Doble po ang ano nila. Doble tubo.
Doble tubo.
Dapat bilhin mo ng twenty man lang yan, ano?
Mm-hmm.
Uh, sa, sa magsasaka. Pero pinagsasamantalahan nila dahil twenty pesos ang bigas, dapat sampung piso bilhin nila.
Mm-hmm.
So, kailangan bantayan ng husto yon.
Mm, mm.
Opo.
Kasi ang N F A naman, mga three to five percent lang yung kayang bilhin ng total production. Wala naman siyang kakayahan na talagang bilhin lahat ng palay na available.
Mm-hmm.
You will have to look for the trader.
Mm-hmm.
Now, pag, pag naman pinuwersa mo yung trader, sasabihin ng trader, eh, mag, mag, uh, magpapahinga na muna kami. <laughs> Mag-iiba na lang muna kami ng negosyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saan pupunta ngayon yung farmer? Saan ibebenta yung palay? Unless apurahin mo yung uh, pagbibigay ng post-harvest facilities na imbis na palay ang ibenta ng farmer, uh, bigas na ibebenta dahil may kapasidad siyang mag-mill, ano, pag mayroong available sa mga barangay ng milling at saka drying. Ang hirap mag-dry ngayon dahil tag-ulan, di ka makapagbilad sa kalsada, uh, <laughs> eh hindi naman bibili yung palay mo pagka basa, ano, at mabubulok.
Mm, tag-ulan. Sa.
Yun ang problema.
Yes, opo. Aha.
Uh, so second second point, yung kanyang uh, sinabi tungkol sa other crops, yun, masayang masaya kami doon na bigyan ng pansin ngayon yung uh, nagkakaroon tayo ng
Coconut.
diversification ng
Mm-hmm.
Mm, mm.
crops, no?
May option.
Yung at oo, yung uh, yung yung uh, cacao, coffee, coconut, yung mga yan, ano? Uh, mangga, durian, ube, yung mga yan, kalamansi.
Mm.
Masaya tayo diyan at mabibigyan ng pansin. Yan kasi rice-centric kasi ang budget ng D A eh.
Ay.
Nasa nasa bigas lahat ang budget, uh, seventy percent ng budget ng D A nasa nasa oo.
Pa. Sir Danny, apo, sandali lang ha. Nagkakaroon tayo kasi tayo ng technical uh, problem. Hold muna po ah. Ah, ililipat lamang namin kayo ng linya para mas malinaw po yung inyong uh, mensahe sa atin.
Okay.
Sandali lamang po ah.
Maganda gay oo.
With your indulgence. Alright. Balikan po natin si Ginoong Fausto kasi ang, sa <laughs> ang sakit sa tenga nung ingay eh.
Nagugutom naman ako sa kinain ni Sir Danny.
Alright ah.
<laughs> Uh-huh.
Pero tama ah. Ah, una, malungkot dahil parang uh, same as sa uh, Ibon Foundation, mukhang basa nila is band-aid solution.
Mm. Yes.
So ang maganda nga lang, nagkaroon ng option ngayon sa pahayag ni Pangulo na may ibang produktong pwedeng pagkakitaan or i-focus ang ating pamahalaan.
I, oo.
Okay, sige, balikan natin.
Ayan, sige.
Alright, Ginoong uh, Danilo Fausto, you were saying na pakipag- pakituloy nga po yung inyong
Uh,
Yung mga iba pong uh,
binabanggit.
balikan natin yung
Produkto.
crops.
high value crops, yung, yung susunod na topic niya, na highlights niya, yung pagda-diversify sa mga high value crops, uh, yung kape, kakao, kalamansi, yung mangga, no, yung pinya.
Apo, apo. Mm.
We, we are happy for that kasi before, ang budget ng D A nakakoncentrate sa rice, mga seventy percent ng kanyang budget nasa rice lahat, rice-centric, because it's a political commodity. Pero meron tayong malaking potential, especially for export, yung ating mga other crops, ano, banana, mangga, ano, yung ating yan, ano. Masaya kami dyan at uh, bibigyan ng pansin, especially yung post-harvest facilities. Yung pangatlo niya, yung coconut, ano, yung Philippine Coconut Authority, yung Coco Levy Fund, i-review. Uh, masaya din kami doon dahil sa ngayon, pinaghati-hatian ng labing-anim na ahensya yung Coco Levy Fund. Hindi nakakoncentrate sa Philippine Coconut Authority, fifteen percent lang sa kanila. All the rest, i-distribute sa fifteen other agencies na hindi naman directly connected doon sa coconut production.
Mm.
Uh, so yung, yung coconut levy, hindi, hindi talaga nakafocus doon sa pagpapadami ng coconut trees. Sabi niya, fifteen million uh, ang itat- ang itatanim ngayong taon na to. Ang problema kasi ng coconut, seedlings. Walang, walang pananim, ano? Kailangan i-produce yung pananim. Kailangan ng salapi, eh, naka-distribute yung pera uh, sa TESDA, sa DepEd, sa Department of Health.
Kinalat. Mm.
Dapat na yung coconut, at saka yung Coco Levy Fund Management, ang nandiyan dyan, nagde-decide lang, budget, National Treasurer, at saka Department of uh, Finance, no?
Mm.
Uh, wala yung representasyon ng farmer na may-ari ng pera, yung Coco Levy Fund.
Yun lang. Mm.
Yun, yun yung mga tatlong highlights na nakita ko na uh, dapat bigyan ng pansin, uh, bantayan especially yung sa palay.
Opo, opo.
Eh, mamamatay yung mga farmer pagka hindi naasikaso yon, uh, John.
Opo. Ah. Sir Danny, uh, nabanggit din po ni Pangulong Marcos ay nung uh, SONA ay hinihimok po niya ang mga negosyante, mga mamumuhunan o mga investor na maglagak po, ma- mamuhunan po sa sektor po ng uh, agrikultura, which is, uh, of course, ay kailangan-kailangan din po natin.
Uh,
Pagkain po ito. So, sa paano po bang paraan natin mahihimok ang mga negosyante, ang mga, let's say, kung merong mga high, high, ano, kumbaga mga high value uh, business, mga negosyante, malalaking negosyante, paano natin sila mahihikayat na mag-invest tapos, or hindi lang rice industry, sa kabuuan po ng sektor ng agrikultura, considering na ganito po ang sitwasyon natin sa agri-sector, uh, Sir Danny?
Mag-invest sa rice industry. Mm. Agrikultura. Mm.
Oo, ah, tama 'yon, ano, yung ating uh, encouraging investments agriculture kasi uh, for for a long time we have considered even the financial sector uh, is considering agriculture as a high risk uh, business. It's because of inconsistency ng policies.
Mm.
Kailangan pirmis yung policy. Kung ako'y negosyante, mag-i-invest ako sa Pilipinas. Yung ease of doing business, hihingi ka lang ng permit, magmula sa barangay, pahihirapan ka na eh.
Mm.
Hindi ka mukha sa Vietnam.
Mm.
Sabi, sinabi ng mga Vietnam, mag-invest kayo dito, in two weeks, you start your operation.
Oh.
Eh, hindi mangyayari sa Pilipinas, sa dami ng pipirmahan mo, uh, ng papipirmahan mo sa barangay, munisipyo, D E N R, lahat yan, ano?
Mm.
Uh, yung, yung siguro mag-isang daang pirma ang kailangan mo para makapag-umpisa ka ng negosyo dito sa Pilipinas, especially sa agrikultura.
Mm. Ubos na yung puhunan mo sa pirma pa lang.
Oo, pati ubos na. Tapos yung palisiya, ngayon, uh, kunyari, magnegosyo ka sa bigas.
Mm.
Uh, tapos bibili yung palay, magpatanim ka ng palay, bibili yung palay mo na palugi, paano ka mag-i-invest doon?
Palugi. Tama. Mm.
Uh, kaya kailangan consistency, kailangan may predictability. Kung ikaw magnegosyo over the long term, magre-rent ka, pag magli-lease ka ng lupa, one hundred hectares, magtatanim ka ng mais para para sa feeds, no?
Mm-hmm.
Pagkatapos, ang baba ng pagkaano, uh, puproteksyonan ka ng yung, yung mga tao, especially the farmers, uh, contract growing, pag maganda presyo, hindi na ibebenta doon sa namuhunan yung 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 pananim, magpo-fold bolt sila, bebenta sa iba.
Mm-hmm.
Uh, we we need to protect the, no, and give them incentive.
Mm-hmm.
If we're giving incentive sa mga manufacturing and industries sa ating service sector, bibigay tayo ng ng incentives. Bigyan din natin sa agriculture ng incentive yung mga magpapasok doon dahil yun ang kailangan natin.
Mm-hmm. Opo.
Yun ang yun ang uh, problema sa ating growth sa G D P.
Mm.
Ang naiiwan talaga lagi ang agriculture sector, uh, Drew.
Mm. Po. Parang ang nangyayari, yung nagpapakain sa atin, Ginoong Fausto, eh yun ang nagugutom. Tama po ba?
<laughs> Oh yes.
Oo.
Kaya natatakot ako, uh, John, na baka wala na magtanim. Eh, paano ka magtatanim?
Nga eh.
Uh, ang
Wag naman, wag naman
Actually, po.
puhunan mo, fourteen seventy-five per kilo.
sanang umabot tayo sa ganun.
Opo.
fourteen seventy-five per kilo, bibilin sa'yo ng sampung piso.
Opo. Hmm. Actually,
Next week, sa, sa Nueva Ecija, anihan na kami.
ha?
Mag-aanihan na kami. Sampu hanggang eleven pesos ang lakaran doon sa amin eh.
Aw. Po. Meron nagbanggit, opo.
Paano ka mabubuhay doon?
Opo, with your indulgence, Ginoong Fausto, di ba, Drew, may mga na, may nakausap tayo before na sabi niya, nangangamba siya na dumating ang puntong wala nang magtanim.
Mm.
Kasi yung mga
Actually, oo.
Yes.
anak-anak at kaapu-apuhan ng mga magsasaka, discourage na sila eh. At dinidiscourage mismo ng
Yes.
Andi, oo.
tatay na magsasaka, huwag kayong magsaka, maghanap kayo ng ibang pagkakakitaan.
An, andito na andito na sila sa Metro
Yes.
Di ba? Correct.
Manila, mga call center, ayaw na nila talaga.
Oo, ayaw na lang magsaka eh.
Sa totoo lang po, Sir Danny, ayaw na.
Di ba?
Napakalungkot niyan. Ah, delikado kasi kung tayo nagbibigay ng pansin at halaga, budget sa Department of Health, sa Defense, sa Education, ba't hindi natin bigyan ng pansin yung pagkain? Ah, hindi naman mabubuhay ang tao ng walang pagkain.
Tama.
Ah, hindi pwedeng hindi mo bigyan ng ano, kaya subsidy. Sa akin, bigyan nyo talaga ng floor price, eighteen pesos. Lahat ng trader should buy the palay at eighteen. Kasi eighteen din naman ang bili, bili ng N F A eh. Eh, sasabihin ng trader, teka muna, wait muna. <laughs> Eh, nag-, walang bumibili ngayon, nag-aanihan na ngayon sa Nueva Ecija, walang bumibili ng palay.
Mm-hmm. Pabaratan ngayon, ano?
Saan pupunta?
Sir Fausto, no? Baratan?
Oo. Oo, binabara talaga sila at dadalhin mo sa, sa kunyari, zero point eight hectares ang average uh, size ng ating sinasaka, zero point eight hectares, wala pa isang hektarya.
Mm.
Aani ka, paano mo dadalhin sa N F A? Itatrak mo yon, ibibilad mo muna, tatrak mo.
Mm-hmm.
Paano ibibilad?
Wala.
Andiyan ang habagat.
Correct.
Kawawa yung mga tao doon.
Ubos. Mm.
Nakakamatay ang tao sa amin. Uh, so, lalawa, lalawakan pa yung twenty pesos.
Mm.
Okay, yung twenty pesos, masaya tayo. Mura para sa mahihirap. Pero tingnan natin, pinoproteksyonan natin consumer.
Mm.
Tingnan natin yung producer, yung ating farmer. Kung hindi, wala kang ibebenta.
Tama.
Walang magtatanim.
Mm.
Opo, opo. Sir Danny, last na lang on my part. Uh, ano ang, I, I, I don't know kung do you agree or you will agree or disagree dito kanina sa kausap namin si uh, Sir ano, uh, Sonny Africa.
Sunny Africa.
Eh, ito daw po ang pinakamalala or uh, na worst uh, na performance ng uh, gobyerno o worst uh, performance po ng agri agriculture sector, Sir Danny.
Sector.
Uh, I, I would not really say that because sa, sa consumer side, masaya eh. If you talk about performance, uh, you should talk about the totality. Yung consumer is okay, but the producer is not okay. So sa producer side, sa production, encouraging productivity, then we will fail on that if we will not be able to protect the farmers.
Mm-hmm.
Kasi wala nang, wala nang magtatanim. Palugi eh. Hindi ba? There are about two point five million farmer families uh, uh, na umaasa sa palay.
Mm-hmm.
Uh, siguro mga sampu hanggang eleven million na people na Pilipino yan. Sa coconut, mga three point five million, kaya nasa fifteen million farmers yan.
Mm-hmm.
Uh, yan ang umaasa. Tingnan natin yung mga taong yun. Tinitingnan natin yung consumer. That is politically okay eh. <laughs> Magandang tingnan. Pero tingnan mo yung mga nasa baba.
Mm-hmm.
Tingnan mo sa baba. Yung mga mayayaman naman, nakabibili ng premium rice, sixty pesos per kilo, fifty-five pesos, walang problema sa kanila. Sabi, o oh, sige, bibigay natin yung palay, yung, yung twenty pesos, bibigay na rin natin sa farmers. Hindi kailangan ng farmers yung bigas na yan dahil nagtatanim sila ng palay, ng bigas.
Mm-hmm. Correct, correct.
Uh, ba't sila bibili sa labas? Eh, meron silang tanim.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang gagawin ng mga farmer in the future niyan, magtatanim na lang sila para sa pangangailangan nila, bahala na ang ibang Pilipino sa buhay nila.
Pangkailangan personal. Opo. Mm. Mm. Alright.
Importation ang mangyayari.
Mm. Alright.
Iyon mangyayari.
Opo. With that, Ginoong uh, Fausto, maraming salamat po sa pagkakataon. Ha? At from time to time, asahan niyo po ang uh, panggagambala namin sa inyo <laughs> sa mga susunod na mga oras.
Oo. Pinalakad ko na yung kalabaw nang galing sa Nueva Ecija, lumalakad na papunta dyan.
Salamat po. Opo.
Opo.
Alright.
Ingat po kayo, Sir Danny.
<laughs> Ano yun? Ano yun na, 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 na?
Lumalakad ho ba kayo?
Yung kalabaw ba ang
Oo, pinalakad
Kalabaw ba?
binabanggit nyo?
ko na mula sa Talavera, papunta sa Nueva. Matraffic lang sa N L E X. Matraffic.
<laughs> Wag lang mababa at matatraffic. Parating na pala. Alright, thank you so much, sir. Ingat po. God bless.
Salamat po.
Good morning.
Ingat.
Okay.
Good morning.
Okay, thank you.